Mga idol, kukuhain natin ang laman nito, mga idol. Nakikita niyo to? Kakainin natin yung laman nito, mga idol. At tatanggalin natin tong bunot, mga idol. Ganito lang, mga idol, ang pagtatanggal nito, mga idol, oh. Nakita niyo to? Ganyan. Sa mga, ayan. Dahil sanay tayo, mga idol, sa probinsya na magbalat nito, mga idol. Ayan, oh. Tatanggalin natin at kukuhain natin yung laman niya. Kung tawagin, mga idol, sa Bicol nito, mga idol, ang laman nito, ampol. Ewan ko sa inyo, mga idol, kung anong tawag. Ayan, oh. Nabunutan na natin. Ewan ko sa mga idol kung anong tawag sa inyo. Ayan, mag-comment kayo, mga idol, para alam ko rin kung anong tawag sa inyo ng laman nito. Ampol sa Bicol. Ayan. Madali lang naman to, mga idol, mag-ano nito, tanggal nito. Ayan, tanggal na si, ano niya, bunot niya, oh. Alam niyo, mga idol, masarap ang laman nito, mga idol. Nung time na nasa Bicol pa ako, kinakain talaga namin yan. Ayan. Ang mga idol, oh. Meron siya na. Ayun, natanggal na. Tanggal na, mga idol, oh. Si, ano niya, tubo niya. Ayan, ganito na, mga idol, ang lalabas. Siyempre, bibiyakin natin yan. Yun, oh. Pagkabiyak natin yan, mga idol, gaganon natin. Kukuhain natin yung pinakalaman niya. Ayan. Yung mga idol, oh. Wow! Ito, mga idol, ang laman niya. Ayan, oh. Ngayon, anong tawag nito, mga idol, sa inyo, mga idol? Sa amin, sa Bicol, ay ampol. Siyempre, gaganunin natin yan at kukuhain natin itong pinakaloob, mga idol, oh. Ayan na. Ito na, mga idol, ang pinakaloob niya, mga idol, oh. Ayan, napakasarap ito, mga idol. Ayan, sa mga hindi pa nakakain nito, try nyo, mga idol, kung mayroon dyan sa probinsya nyo na may tubo na niyog, mga idol, ito. Kuhain yan, mga loob. Siyempre, bibiyakin natin ito gamit ang kamay. At kakainin natin. Sarap. Matamis siya, mga idol. Sa Bicol, ang tawag nito, ampol. Ewan ko sa inyo, mga idol, kung anong tawag sa inyo. Ayan, mga idol, mag-comment lang kayo dyan kung anong tawag sa inyo para alam ko rin.
Sarap. Napakasarap, mga idol. Ito. Ito. Kakainin natin yan. Kukuha natin yung pinaka-ubod niya. Ganito, mga idol, oh. Kukuha natin yung pinaka-ubod niya, mga idol. Sayang. Ito na, naputol na. Ito, mga idol, yung pinaka-ubod niya, mga idol, oh. Tingnan natin, ah. Napakasarap. Oh. Ayan, napakasarap. Ito, ang the best. Ayan. Mga hindi pa nakakain. Ang loob nito, mga idol. Kung tawagin sa amin sa Bicol, ampol. Ano sa inyo, try nyo, mga idol. Wow. Eh, mga idol, comment lang po kayo dyan para alam ko rin kung anong tawag sa inyo.